Hello, mga ka-RSBSA! Janelle po, isang RSBSA validator. Nakikiisa po ang RSBSA family sa pagdiriwang ng Independence Day 2025.
Ngayong ika-12 ng Hunyo 2025, ipagdiwang natin ang ating kasaysayan, kabayanihan, at ang kalayaang ating tinatamasa. Nawa'y magsilbing inspirasyon ang araw na ito upang patuloy tayong magsikap para sa isang mas maunlad, makatarungan, at nagkakaisang bayan.
Nais ko rin pong ipabatid sa inyo, mga ka-RSBSA, na sa aming patuloy na pagtutulungan sa RSBSA Region 5, ay mas pinahusay pa namin ang aming Facebook Messenger chat support upang mas mapabuti ang serbisyong hatid ng aming tanggapan. Kung kayo po ay may katanungan o alalahanin patungkol sa RSBSA program, mag-chat na lamang sa aming Facebook page. RSBSA Region 5. Sa abot ng makakaya ng aming mga validator, sisikapin naming mabigyan ng agarang tugon ang inyong mga mensahe. Muli, ipagdiwang natin ang kabayanihang dumadaloy sa ating dugo. Mabuhay
Mabuhay ang mga magsasakang Pilipino! Mabuhay ang Pilipinas!